Magandang araw po mga kainspirasyon. So, kauwi lang po natin galing syempre sa pagtatrabaho. At ngayon, meron po tayong i-unbox mga tol. Exciting ito kasi itong i-unbox ko ay dream ko to, dream, dream. Pangarap natin to. So, ito gagamitin po ito natin araw-araw sa pagtatrabaho. So, ano nga po ba ito? Mga tol, panoorin niyo po ito. Pinakamalupit. You know. Ayan. So, nakita niyo po ang Evo helmet po na atin pong nautang. Atin-atin lang to. Utang natin. So, mga tol, ang kagandahan po nito, meron siyang freebies na worth of 500. Tapos, discounted din siya ng 800 mga tol. So, saan ko ito nabili? Diyan po sa SM Bicutan, diyan sa Moto SM Bicutan. Ayan, shoutout. May video po tayo nun. I-upload po natin. Pero ito, unbox po natin ngayon. At ipapakita ko rin po sa inyo yung freebies. Saka yung mismong helmet. So mga tol, ito. So para hindi na magtagal, buksan na natin. Ayan. So mga tol, nabuksan ko na ha. Malupit, ang ganda ng kanyang bag. Tawag dito yung lagayan mga tol. Oh. Tingnan nyo naman oh. Boom! <laughs> Malupit. Ayan. So mamaya natin ito buksan mga tol. Pakita ko lang. Ito yung freebies niya. So syempre meron siyang extra visor mga tol. Oh. Ayan. So eto pa malupit. So merong freebies. Yan. Basta worth of 500 yung freebies niya. So ito pala yung freebies. Mga tol, yan. So 395 siya. So kaya nag-ano pa ako ng isa. So bali ito naman ang price niya, 395 din. Kaya lang yung 500 kinulang na. So dinagdagan ko na lang. So pwede po 'yun. Ito. So ito yung freebies niya mga tol, oh. Yung pole, yan oh. Yung pangsapin sa helmet, panlagay dito sa ulo. So buksan muna natin. Subukan natin kasi hindi ko ito na-testing kanina eh. Kasi ayun oh. Pero yun ang itsura niya mga tol. Buksan natin, buksan natin, buksan natin. Saan na ba? Ay, ito pala. <laughs> Sa gilid pala. Ayun mga tol oh. Malupit oh. Ayun oh. Nitro yan oh. Eh, shout out Nitro. Ayun mga tol oh. Nitro yan tol. Oh, Paul Pisha, Nitro. Panalo. Tanggalin natin yan dahil sasampulan natin to. So, kailangan ko na kasi i-unbox kasi gagamitin ko mamaya. Yung ganyan yung itsura niya mga tol oh.
Bango. Yan, ganyan. So, tapos eto, mga tol, ganda palagay dito. Mabilisan lang ito. Ito. Wow, sakto. Di ba natatandaan nyo, nag-ano rin ako, nag-unbox din ako nung ganito. Yung binili natin sa isang online shopping. So ito eksakto, pampalit ko. Pwede na siya dito. Maganda siya, malambot. Ganda. Saka maganda yung ano niya, oh. Yung pinaka ano niya. Pinakang, paano ba ito? Kailangan ng gunting. Gunting, gunting, gunting. Yung mga tol, oh. Ito yung previous niya mga tol, ha. Dinagdagan ko lang ng 200 kasi kulang na yung ano eh. Eh, may sabitan, oh. Panalo. Ganda. Sabit ko lang, ha. Uy. Ganda siya. Buti na lang. Siyempre, mas maganda doon sa binili ko. Kasi ito talaga, hawak pa lang mararamdaman mo na you know, tol, sakto. Tama-tama, may pampalit ako. Ayan, oh. Lagayan ng cellphone. Saka ng mga ID. So, pwede pang i-adjust natin yan, mga tol. Yun. So, ang tatak niya, halo. Halo, halo. <laughs> Halo lang. Yun. Yan. Tindi, mga tol. Yan. Pero ang puntahan na natin, mga tol, etong helmet. Malupit, oh. Tol, buksan natin. Gagamitin ko na ito mamaya madaling araw. Tol, buksan na natin, oh. Ang tindi, oh. Yan. Kaya kailangan ko nang i-unbox yan kasi gagamitin ko na ito mamaya, tol. At may mga sticker siyang kasama, oh. Ang lupit, oh. Ang dami palang sticker nito, oh. Yun, oh. Ang tindi, mga tol, oh. Tanggalin na rin natin yan. Yan. Tinanggal na natin, mga tol, oh. So, dalawa kasi yung pinagpilian ko nito kanina. So, nandun sa vlog natin na isa. So, isang parehong black siya, pero ito makintab. Glossy pa yata po ang tawag dito. Glossy. Yan, ito. Yung isa yung hindi makintab. So, ito mga tol, ha. Ang halaga po nito talaga, naka-price dito is 4,395. Yan ang price niya. Pero dahil ano, dahil parang mayroon silang sale na tinatawag, may discount siyang 800. Sa price po na ito, 800 yung na-discount natin. Tapos bukod pa yung mga freebies na pinakita ko sa inyo kanina. Ito, na worth of 500. Ano po? So tatanggalin ko na to mga tol.
Ay, ito pala. Ito yung pinaka ano niya, mga tol, ha. Ayan, oh, itsura niya, ganda, no? Tapos yung loob niya, mga tol, yan, oh. Yun, oh, lupit, oh. So, syempre, tatanggalin na natin yung mga sticker niya. Ito, tatanggalin na natin to, oh. Shout out, oh. Ay. Yun, oh. Gagamitin ko na kasi ito mamaya, eh. Ito, tanggalin na natin, ha. Boom! Tapos, syempre, meron siyang dual visor siya, mga tol, eh. Yun, oh. O, diba? Dikit na dikit, ah. Yun. Susuotin ko para feel na feel. Feel na feel natin. Ayan, tanggalin na rin natin, mga tol, ah. Yun, oh. Panalo. Yun. Yan ang itsura. Saktong-sakto, mga tol. Ganda. Magaan lang siya. Compare dun sa isa kong ginagamit. Parang feeling ko mas magaan to. So, ang size niya, large. Large ang size niya. Ayan, oh. So, subukan ko lang gamitan ng ito, yung previous natin. Yan, manipis lang din naman. Kaya okay lang ito, manipis lang. Yun, saktong-sakto, oh. Yan, yan ang itsura niya, mga tol, ha. Brum, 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 brum. Yan, nagaganyan na yun, oh. Okay. Yun, oh, lupit, oh. Tapos, saan na yun? Yun, ito na yung ano, oh. Yan, yan ang itsura niyan. Brum, brum, brum. Yan. Yun. Ayan, mga tol. Panalo, magaan siya. So, ito yung lock niya. Large, ang size po nito, large, large. So yun, pwedeng-pwede pa po kayo makahabol. Sabi hanggat may binababang memo naman po sa kanila kung hinto na yung promo. Pero sabi ko kanina kung kinabukasan meron pa bukas saka sa mga sunod. So meron pa po. Pwede pwede kayong humabol, mga tol. So maraming maraming salamat. Siyempre una sa Panginoon kasi gusto ko rin talaga magka-helmet ng Evo. Ano? Eto at eto na po. Yon. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo pong suporta. And God bless po. Pag-ibig. Shoutout po sa mga supporters po natin. Boom. Bye-bye.